Dapat, boy, may ano pa yan dito, boy, oh. Baka ano, pasukin to ng ano, pusa, boy, oh. Ayun, oh, silipin natin, mga kaurag, oh. Mga kalapatids, oh. Ayun, oh. Yun yung dalawang sisiw, oh. 5 days na daw to, sabi ni Boy, eh. Kasi ano eh, ngayon niya lang ako sinabihan. Ito yung ano, ito yung binintahan ko ng kalapati si Boy. Boy, congrats sa inyo, boy, sa iyo, boy. <laughs> Sigurado, boy, dadami na, sabi ko sa iyo, boy, eh, dadami na yan, boy. Pag ano yan, boy, pag medyo 2 months na, 2 buwan na, ano, malaki na yan, boy, nagsasarili na yan ng tuka. Tapos alisin mo na yan, boy. O kaya, pwede rin dyan, boy. Kasi malaki rin yung kulungan mo eh. Pwede pa rin yung dalawa dyan. Magsasagbatan din yan, magkakastahan din yung dalawa kahit nandyan yung dalawang kalapati niya, yung dalawang sisiw nila. Kasi malawak-lawak naman eh. Medyo ano naman, mga kalapatids, oh.
Paglalagyan na yan.
Ah, meron na daw, meron ng ano, meron na palang naka-reserve yung ano, yung dalawang sisiw. Saan, boy, sa taas?
Yun, sa taas.
Oh, dito daw, dito sa bubong, doon sa labas. Mas maganda diyan mag ano eh, magpalipad eh. Ah, okay, congrats. <laughs> Doon kasi sa akin, mga kalapatids, hindi ko naasikaso. Dito pala talaga sila mangingitlog, hindi dito pala sila magsisisiw, mga kalapatids. Congrats sa kanila kasi ito yung mag-asawa. Ito. Yan oh. Pareho checkered, yung isa black checkered eh. Yan yung babae, ano, boy?
Yan, yan.
Yan, oh, yung nasa unahan, oh, yan, oh, yan yung babae, mga kalapatids. Oh. Yun yung lalaki, yung nandun, oh, yung black checkered. Oh. Sana lumabas, boy, ano, yung may puti yung pakpak, yung sana lumabas yung dalawang sisiw, may puti yung pakpak, ano.
Yung inaasahan ko.
Ayun nga, para mas maganda kasi yung nanay niya, mga kalapatids, may puti yung pakpak eh. Siguro yung kabilaan, siguro mag-apat, tig-apat yung mahabang pakpak. Sana ganun din yung kalalabasan nung ano, nung dalawang sisiw, mga kalapatids, para mas maganda. Tapos ang gusto nga ni Boy, ano, iba naman daw na kulay. Binibili nga sa akin <laughs> ni Boy yung ano, yung kulay puti. Hindi ko naman binibenta kasi para sa akin naman yung kulay puti eh. Eh, hayaan nyo, boy, magkakaroon ka na lang yan, boy, ng ano, kasi malay mo, may maka ano ka rin na may makakapalit ka rin yan, boy, na ano, na kalapati rin. Halimbawa, malaki na yung dalawang sisiw mo, pwede mo yan ipalit yung isa. Ipalit mo sa kaibigan mo rin na ano, makakuha ka niya na ano, kapalitan.
Ano, kumbaga, swap na tinatawag.
Oh, swap.
Swap na tinatawag. Tapos, mga 2 buwan, boy, magsisisiw na naman yan. Sabi ko sa iyo, boy, dadami <laughs> yan sa iyo, boy. Mga ano, Pasiguruhin mo na yung, boy, yung ano, yung patuka mo kasi dadami nang dadami yan, boy.
Sa dalawa.
Basta ano, parang pupusain dito, boy, eh.
Pinost mo. Na inilabas yun.
Hindi.
Wag.
Parang Pupusain dito, wag, ano, kailangan naka ano eh, sayang naman yung pag ano eh.
Ano yan?
Pag pinusa yan. Okay, boy, sa akin kasi hindi ko yan napapaitlog, mga kalapatids, eh. Hindi ko masyadong natututukan masyado, kaya congrats kay boy. Talagang mapaparami to ni boy eh. Sabi ko na eh, tama yung sinabi ko sa kanya eh. Dito daw siya maggagawa ng kulungan, oh, dito sa taas oh. Yung area niya kasi, mga kalapatids, yung bahay nila, bale dito rin sa area ko, mga kalapatids, dyan oh, sa winawalisan ko. Kaya bale nakasalubong ko to si Boy, sabi niya sa akin, nagsisiw na raw yung ano, yung mag-asawa, yung itlog nagsisiw na raw. Kaya kinumusta ko lang yung ano, yung sisiw niya. Kasi mag-i-start na sana ako ng ano eh, ng trabaho eh, papunta na ako doon. Mag-i-start na ako ng trabaho. Kaso sinabihan ako ni Boy, kaya kinumusta ko lang yung dalawang sisiw. Congrats, Boy. Sabi ko sa iyo, Boy, ay. May ano na kayo dito, may makakapalipad na kayo rito ng ano, ng kalapati. Dadami at dadami yan. Yung magsisimula kayo ng dalawa, tapos magiging apat yan, magiging anim, hanggang sa maging 10 na yan. Tapos may makakaano ka na niyan, boy, may makakaswap ka na niyan, boy, na ano, kalapati, boy.
Oo, may na ano na.
Oo, may makakaswap ka na dyan, sigurado yan. Kahit doon sa pinsan mo.
Sa pinsan.
Oo, may makakaswap ka na dyan. Sana ano, boy, lumabas dyan, mga kalapatids, yung sana may dalawang, ay may mga puti yung pakpak. Kasi sa tingin ko medyo ano eh, malakas din yung babae, yung dugo niya eh. Kaya sana may puti rin yung ano, yung pakpak niya. Boy, hanggang dito na lang yung vlog ko. Salamat, boy, ah. <laughs> Dadami yan, boy, sabi ko sa iyo, boy. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Magsisimula na po ako sa trabaho ko, mga kalapatids. Salamat sa panonood nyo. Gabi, gabi na kasi, mag-alas 7 na eh. 7 to 11 yung trabaho ko. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Salamat sa panonood nyo. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kaurag Vlog on YouTube channel. Click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga bagong lalabas na video. Maraming salamat po. Bye!